Ba't tinanggal mo na yung plastic, yung cover?
Sabi mo, wala ka ng gasol tapos tapos maha, wala na kayong pa pera tapos hindi hindi na kayo makakabarya kay Tito Jomar. Kaya alin na ang ang ah, ano ko.
Anong hindi makakabariya? Wala naman tayong pangpabariya, pangpalit.
Ay, mampalit tayo si Tito Jomar.
Hindi, nahihiya kasi ako manghiram lagi. Ano, okay lang yung alkansya mo muna hiramin namin? Ha?
Okay.
Ha?
Naghirapan ko to.
O ibabalik naman yan sa'yo ni Papa pag nagsweldo na si Papa mo, ibabalik din sa'yo yan. Ha? Bibilangin natin kung magkano yan. Tapos, pag may pera na si Papa, dadagdagan niya pa yan. Ano? Okay lang?
Okay.
Ha?
Nalulungkot ako.
Nalulungkot ka?
Ibibili ko pa to ng piano.
Nalulungkot? O, kung nalulungkot, ba't ka nalulungkot? Ikaw na mag-open. Hindi ko muna yan binuksan kanina. Hindi ko ginalaw. Hinintay talaga kita na ikaw ang magbukas. Kasi sa'yo yan eh. Okay lang yan. Kasi wala tayong gasul. Paano tayo magluluto? Wala tayong pagkain yan. Magugutom tayo. Oh, paano tayo magsasaing? Magluluto ng ulam? Wala. Oh, kailangan mo rin intindihin yung sitwasyon natin, ha? Hindi pwedeng, hindi pwedeng kami lang lagi nagbibigay sa'yo. Oh, kami wala kaming pera na. Wala kaming pambili ng gasol, ng gas. Ay ikaw mayroon pa naman, ikaw si nakatabi dyan sa alkansya mo. Hiramin muna namin. Ha? Hiram lang naman. Ibig sabihin ng hiram, pag nagkaroon na kami ulit ni Papa ng pera, di ibabalik ulit namin sa'yo.
Yan ang ibibili ninyo sa akin.
Ha?
Yan ang gusto ko ibili sa, sa, sa inyo.
Ano yon?
Yung piano.
O, sige nga. Pagka may, may pera na, bibili na lang namin ng piano, ha?
Mm-mm.
O, ikaw na rin ang magbilang niyan.
Basta wag matagal, ha?
Kung magkano.
Matagal.
Sinira mo pati yung cover. Project mo yan eh. Yan yung project <laughs> mo. Ito yung sabi ng teacher mo dati. Gumawa kayo ng alkansya. Ng ano, ng Recycled, recycled materials, gumawa ng alkansya, tapos ipunin, tapos December bubuksan. Okay lang yon. Di naman yan masasayang kasi ibibili natin ng gasol. Magagamit naman natin. Ang mahirap kung nasayang. Ha? Opo, o bilangin mo na kung magkano yung naipon mo. Mula, mula June yata yan eh.
One,
June or July.
two, three, four, five, six, seven,
Magkano na yan? O, ganun talaga, give and take.
nine,
Pag kami ang wala, tas meron ka naman pwedeng ibigay, o, ikaw naman muna.
eleven, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five,
Opo. Hindi ganyan ang pagbilang. Kasi ano yan, oh, may twenty, may, may five, may buong twenty, may buong five, may buong ten.
twenty-six.
Mamaya tuturuan kita magbilang. Dalhin mo dito, ako na.